Magandang araw pong muli, mga kababayan, mga kapanalig, mga katribo, ano, mga kalipi. Luzon, Visayas, Mindanao at ang ating pong mga kababayan sa ibayong dagat, binabati po natin sa mga oras na ito. At welcome po muli, mga kapanalig, sa ating munting channel at ngayon po ay pag-uusapan po natin yung mga mahalagang isyu, ano, sa ating lipunan na pinag-uusapan sa kasalukuyan. Well, pag-usapan po natin, mga kapanalig, ano, ito pong mga isyu ngayon na pinag-uusapan dito po sa ating bansa, ano, at wala pong iba, mga kapanalig, ito pong issue, ano, ng mga anomalya dito po sa mga flood control project, ano, at una na rito ay inilabas ng ating Pangulo, ano ho, ang listahan ng 15 malaking kontratista ng ating pamahalaan nationwide. At noong nakaraan, mga kababayan, ay tinungo ni Pangulo, ano, yung Calumpit, Bulacan at surprisingly nakita niya po yung mga substandard project ng isang kilalang construction firm, ito pong St. Timothy, ano ho. At malaki ang problemang kakaharapin ng kumpanyang ito dahil nakita naman ng Pangulo personally, ano ho, yung talagang pagiging balasubas na pagkakagawa, ano ho, ng proyekto. So dito naman, mga kababayan, tunguhin natin yung Mindoro, ano ho. Kahapon, mga kababayan, ito pong si Gobernador ng Mindoro ay tinungo yung flood control project, ano ho, doon po sa kanyang lugar. At ayon po sa kanya ay nagkasundo po sila ng DPWH na magkaroon ng joint inspection hinggil po dito sa ongoing project, ano ho, ng isang hindi pa pinangalan ng construction firm, ano ho, dito po sa Mindoro. Subalit, mga kababayan, hinarang po sila ng mga security guard at ayon po dito sa security guard ay hindi po sila maaaring pumasok at maliban po kung meron po silang dalang written authority o recommendation galing po sa DPWH. Pero ganun pa man, mga kababayan, hindi po natinag itong si Gobernador, ano ho, at tinungo niya pa rin yung site, ano ho, ng proyekto at doon talaga nakita niya ang napakaraming mali, ano ho, doon po sa project na ito. Dahil ayon po dito kay Gov, yung kapal po ng flood control project, mga kababayan, yung seawall o kaya yung dike ay parang plato lamang po. Yung ganun daw po yung kapal, ano. So napakanipis, oh, napakanipis ng plato kung sa plato, at nakita naman natin sa video, ano, ng ABS-CBN na yung ginamit ng mga bakal ay napakaliliit. Kaya naman noong binayo sila ng habagat ay talagang wash out, mga kababayan, yung dike. At ayon po dito sa kapitana, ano, nung ito ay kapanayamin ng reporter ng ABS-CBN ay umaabot daw ayon sa kanya ng 250 million yung kabuuang halaga ng proyektong ito. At ito po ay completed na, tapos na po ito. At ayon pa dito sa kapitana ay talagang pinirmahan niya na yung accomplishment report nito. At upang ganap na nilang maklaim, ano ho, yung kanilang perang makukuha dito. Subalit mga kababayan, wala pa raw pong isang taon yung nangyari ay talagang nakita na yung pagiging substandard ng naturang proyekto dahil binayo po ito ng malakas na ulan na baha at lumitaw po yung pagiging substandard ng proyektong ito. Well, dito mga kababayan, pupuntahan natin yung nangyaring ito dahil dito hindi po sumipot yung direktor na kausap nitong si Gov. Ano ho? Bagamat ay mayroon namang naratibo ito pong direktor ng Mimaropa na magpapaimbestiga siya at kung sino man ang may kasalanan sa naturang maling proyekto o kaya naman yung proyektong hindi angkop doon po sa pinag-usapan ay mananagot. So dito mga kababayan, wala po tayong duda, ano, meron pong nasa likod ng malaking tao dito sa gobyerno itong proyektong ito. Dahil malaking construction firm din po itong may hawak nito. At maging ito pong DPWH, mga kababayan, ay malamang sa malamang ay ito po yung may pinakamalaking responsibilidad dito po sa proyektong ito. At dahil dito mga kababayan ay unti-unti na pong lumalabas yung mga proyekto na talagang ginagawang salaula ng mga may hawak na kontratista dito mga kababayan. Ano ho? At sa mga susunod na araw mga kababayan, at tiyak na aabangan natin yung mga iba pang mga proyekto o sa iba't ibang dako ng ating bansa na may ganito ring uri ng problema.
So, effective talaga, mga kababayan, yung ginawa ni Pangulong Marcos, ano, at sana po ay magtuloy-tuloy na ito. At kapag umusad na, mga kababayan, yung malalimang investigasyon, ano, hinggil po sa mga bagay na ito, ay aabangan po natin ito sapagkat kapag ang Senado ang mag-imbestiga nito ay ang Blue Ribbon na Committee, mga kababayan, ang maaari humawak nito sa pamumuno po ng chairman nito na si Marcoleta. At tingnan po natin kung wala po itong sasantuhin dahil una na rito, ito pong si Senador Go ay na-involve na rin po hinggil po sa mga kontratang ito doon po sa kanilang lalawigan. So, abangan po natin, mga kapanalig, ano, yung mga development, ano, tungkol po dito sa ganitong investigasyon at upang tuloy-tuloy na po nating maapula, ano, yung mga kabulastugan ng mga malaking construction firm at maging yung mga politikong naghahasik, mga kababayan, ng ganitong uri ng mga anomalya dito sa ating lipunan. Ito muli ang inyong lingkod, si Kuya Mamo, at muli po tayo magbabalik sa mga susunod na oras. Bye-bye at magandang tanghali po sa inyo lahat. Ingat po.